Hello guys, welcome to my vlog. So yan ang mga classmate ko, mga kasabay ko sa A L S. So yan, mga hindi nakatapos ng high school. So yan guys, mga babata pa guys. Oh, tingnan nyo, pero magaganda naman sila. So yan, at ako'y sumasagot muna ng aking test at baka sakaling makapasa ay makahagip ng diploma. So ito ay kailangan ko rin guys para makakuha ng diploma at para makaganda ng trabaho. So ito nga pala guys ay tuwing Monday lang ang aming A L S dito sa Gregorio Elementary School. At ang kuha dito ay pang high school na guys. So baka sakaling makagraduate ako ng A L S, so susubukan ko naman ang sunod dito ay TESDA at baka sakali. So yan guys, uh, tamang sagot lang po ako dito guys, mga ka-dragon. Yan, uh, shoutout sa inyo lahat guys at sa mga classmate ko sa A L S. Yan, at medyo pahirapan naman, merong mahirap, merong malwa na sagot dito sa test, kaya tiyaga-tiyaga lang uh, ang ako guys para makapasa lang talaga sa A L S at makakuha ng diploma. Yan. <clears throat> So yun guys, sa mga classmate ko dito ay merong grade eight, grade nine, and grade seven. Yan, mga hindi nakatapos ng high school. So ayan, at ako naman ay tapos po ng grade six, kaya ako ay nag-A L S pang high school. Yan. So dati kasi walang mga ganitong A L S. So dati pa akong gusto makapag-aral. So ngayon lang ako na sumubok guys. Yan. At hindi na nga ako din nag-ahit. Tingnan niyo ho naman ay para ng kambing na barakaw na pumasok din sa school na A L S. <laughs> At sadya, sadya nga na ho naman ang kalago-lago na ng aking balbas. At siyempre pag gusto mo may pangarap ka at hindi ka nakatapos ng high school, pumasok ka lang ng A L S. At dito may pag-asa kang gumraduate ng A L S ng high school. At para lahat ng pangarap mo pwede matupad. Huwag kang matakot sa iyong mga pangarap, tuparin mo. Pumasok ka lang ng A L S, makakatapos ka na ng high school at pwede ka na mag-TESDA ng college. Kaya guys, kung may asawa ka man o wala at may anak ka man, pwede kang pumasok na A L S, huwag kang mahihiyang pumasok.
Dahil dito, masusunod ang iyong pangarap na matutupad. Basta tiyaga-tiyaga nga lang pagpasok sa A L S. At kaya mo yan, huwag kang matakot na hindi makapasa. Dahil dito, meron na kaming classmate na fifty-one years old. Kaya hindi lang porket may asawa o anak at ikaw ay ilang taong ka na, wala ka ng pag-asa. Huwag kang matakot, pwede ka dito sa A L S. Walang no age limit ang pagpasok dito sa A L S. Kaya huwag kang matakot na makakatapos ng pag-aaral. Kaya ako nga din eh, thirty-six years old na. Pero pumasok pa rin ako. Kaya ako'y pumasok dito para lang makakuha ng diploma at na hindi ako mahirapan mag-apply ng trabaho. Kaya kayo, huwag kayong mahiya pumasok kahit ilang taon na kayo. At nandito ang inyong mga pangarap na pwede matupad. So ano pang hinihintay nyo? At habol, abot na pa kayo dito sa pagpasok sa A L S. Ito nga pala yung classmate ko, napakaingay. Simula nag-umpisa kami pumasok hanggang sa paglabas. Ewan ko ba, din eh. Iba lang maubos daw ang yabang, wag lang yung kwento. Kaya na matindi magmarites naman itong classmate namin ito. Ito lang yata ang pinakamaingay namin kasama dito. Ewan ko ba bakit ito ganito pumasok. So yan nga, ito nga, napansin niya ang aking video kung kanino daw nakatutok yung camera ko. So hindi ko sinasabi na sa kanya nakatutok yung camera ko dahil sobrang ingay nga naman at ako'y naiirita. Kaya naman na rin. Wala nang bukang bibig kundi magkwento ng magkwento. Are, hindi na naubusan. Ewan ko ba, saan ba ito peglihi? Baka ito siguro peglihi ito sa sisiw. Ito nga at tamang hula ko. Hindi na nga naubusan ng kwento hanggang sa pag-uwi namin. Ewan ko ba kung bakit ganito. Siguro ito dating nagtitinda sa palengke. At kaya sanay na sanay sa mga kwentuhan. So, parang nagtatawag ng mga customer. Ay kaya naman. Kaya siguro ito para pumasok lang dito para magkwento at hindi mag-aral. Ito na nga at nagtanong na nga siya dito kung kanino daw nakaharap yung camera o siya, sa kanya raw. So ako, tahimik lang. At siyempre sinagot ko rin naman ang tanong niya. So yan nga, tataka na kung kanino nakaharap yung camera, guys.
Sa akin nakaharap yung camera.
Ha?
Sa akin nakaharap. Oh.
Sa akin?
Hindi, hindi kasi pwede
Hindi, naka-open yan. Hindi naka-open?
Oh.
So ito na nga guys, at tapos na nga kami magsagot ng mga test. At syempre nagmerindahan muna ang mga kasama ko. At syempre ako hindi na nagmerinda dahil mamaya at uuwi na rin kami. So yan na. Ito na nga guys, at kami uuwi na. So dahil kami tapos na. Gibi, ano sinasabi mo ngayon?
Bataw.
Ah, magjowa guys. Yan o. Oh. Dragon o, yan o. Unang pasok pala sa A L S, mag magshota na o. Yan o.
Sampalan niyo na siya ta.
Meron niya ako din eh, kasama sinugno.
Oh, yan, huwag video, bawal yan. Pag inakot na magbalay, basta.
Ayan o. Eh, yan o.
Bawal yan eh.
Pas,